Hello guys, ako pala si Kuya Michael ni. Welcome to my YouTube channel. Please like and subscribe. Na, ano no guys no? About sa Raffy Tulfo, yung mga issue-issue nila no. Dumadami na yung mga small vlogger na parang sumisita at mga pumapalag sa mga sinasabi ni Raffy Tulfo sa mga issue, lalo na sa PTA, sa labor, sa ano yun, basta sa mga ano, dami na, dumadami sila. Mga teacher, mga kadalasan ang iba nasa abroad eh. Mga professional din mga bumabala sa kanya, meron din mga abogado. Basta dumadami na talaga. Hindi ko na alam kung saan ako manonood ako. Nanonood lang talaga ako. Nanonood, nanonood. Tapos nanonood din ako minsan sa mga tawag nito, mga ano na, ni mga supporter po din ni Senator Raffy Tulfo. Tapos ako nanonood din ako kay Attorney ano Libayan. Tapos sa iba't ibang mga vlogger na ginagawang content si Raffy Tulfo. Nakakaaliw din kasi lalo na pag nagluluto ako, yung ano ko pinapakinggan eh. Ang dami na nila. Araw-araw, siguro parang araw-araw na yata mayroong umaano kay Raffy Tulfo. Mga against sa kanya. Parang gano'n na rin yun sa madaling salita. Against pa kasi yung sa mga ayaw na ginagawa ni Senator Raffy Tulfo. Madami sila. Saya. <laughs> Saya. Basta nakakaaliw. Kasi tapos lalo na kung nagbabasa ka sa mga comment. Maganda kasi nagbabasa-basa ka lang sa mga comment-comment. Marami kang matututunan. Ay, oh tama, yung mga iba kasi nagbabasa kaysa nanonood ka. Nanonood ka tapos babasahin mo yung mga comment. Ang dami na nila. May bago ngayon si ano eh. Yung dating Tulfo Natix, si Kuan, si Super DM ba yun? Tapos meron ngayong bago, si Ana. Ewan ko. Ay, nasa ko mo yun, yun lang ako. Hindi ako sasali dyan, ano lang tayo, nood-nood lang. Parang gano'n na rin, nood-nood, parang sumasali na rin ako sa ano. Ang gulo ko, no? Ano lang tayo, tawag nito, dapat nakatingin sa camera. Yung tawag nito. Tingin-tingin lang sa mga nangyayari sa paligid-ligid sa SOCMED. Okay, bye!